Mga kapuso, ganyan po kalaki ang sakop ng bagyo sa labas ng Philippine Area of Responsibility na tatawaging Bagyong Uwan. Ayon sa PAGASA, nasa mahigit 1,000 kilometro ang lawak ng bagyo.
Kaya nitong takpan ng halos buong Luzon at Visayas. Posible pa rin itong maging super typhoon kapag lumapit sa bansa. Ang iba pang update sa bagyo, tutukan dito sa Balitanghali.
Mainit na balita, umakyat na sa 188 ang nasawi dahil sa nagdaang Bagyong Tino, ayon sa Office of Civil Defense.
Pinakamarami po sa nasawi sa Central Visayas.
Sa panayam ng unang balita sa unang hirit kay OCD spokesperson Junie Castillo, 140 sa mga namatay ang galing sa nasabing lugar. 33 naman sa mga biktima ay mula sa Negros Island Region.
Umakyat din sa 135 ang bilang ng mga nawawala, 79 sa Central Visayas at 56 sa Negros Island. Sa pinakahuling datos naman ng National Disaster Risk Reduction and Management Council, mahigit 2.2 milyong Pilipino ang naapektuhan dahil sa Bagyong Tino. Isa pang mainit na balita, ilang ralista ang sumugod sa tanggapan ng Ombudsman. Sigaw ng mga nagpoprotesta ang pagpapanagot sa nangyayaring katiwalian sa bansa. Mabagal daw kasi ang aksyon ng gobyerno. Kinalampag ng mga ralista ang gate ng Ombudsman. Ang ilan, sinubukan pang akyatin ito. Ang buong detalye, ihahatid namin maya-maya.
Lumakas pa bilang severe tropical storm ang binabantayang bagyo sa Pacific Ocean. Ayon sa PAGASA, taglay ng nasabing bagyo ang lakas ng hangin na aabot sa 100 kilometro kada oras. Huling namataan yan, 1,325 kilometers, silangan ng Eastern Visayas. Mamayang hating gabi o madaling araw bukas, inaasahang nasa loob na po ng Philippine Area of Responsibility ito bilang typhoon. Posible ring magkaroon ng rapid intensification o mabilis na paglakas ang bagyo habang tinatahak nito ang Philippine Sea hanggang sa ito'y maging super typhoon bago maglandfall sa Isabela Aurora area sa Lunes. Maaga nang naglabas ng abiso ang PAGASA ukol sa posibleng ulan na ibubuhos ng bagyong Uwan. Sa darating po na linggo, posible ang torrential rains o matitinding ulan sa Catanduanes. Intense rains naman sa Northern Samar, Eastern Samar, Sorsogon, Albay at Camarines provinces. Heavy rains o malalakas na ulan ang mararanasan sa Samar, Biliran, Leyte, Masbate, Quezon Province, Marinduque, Romblon, Aurora, Quirino, Isabela at Cagayan. Kung titignan naman natin ang rainfall forecast ng Metro Weather, posible nang ulanin dahil sa bagyong Uwan ang ilang bahagi ng Bicol Region at Samar Island umpisa Sabado ng hating gabi. Umaga po ng linggo, asahan na rin ang ulan sa iba pang bahagi ng Luzon kasama na ang Metro Manila. Posible ang torrential rain sa ilang lugar na maaring magdulot ng baha o landslide.
Kasunod ng pagdedeklara ng State of National Calamity sa bansa, itinaas na ng Department of Health ang Code Blue Alert status sa lahat ng kanilang opisina at pasilidad. Ibig sabihin, may mga karagdagang health personnel na ipadadala sa evacuation centers at pansamantalang tinutuluyan ng mga sinalanta ng Bagyong Tino. Handa rin nilang ipamahagi ang mga gamot, medical supplies at mobile response teams para umalalay sa mga lokal na pamahalaan. Mas pabibilisin din ang koordinasyon sa emergency response sa pamamagitan ng kanilang Operations Center at Health Emergency Management Staff. Handa naman daw ang Department of Social Welfare and Development na maghatid ng tulong sa mga pamilyang posibleng maapektuhan ng paparating na bagyo na tatawaging Uwan ngayong weekend. Ayon sa DSWD, mahigit 2 milyong family food packs ang nakahanda sa kanilang mga bodega sa buong bansa para sa mas mabilis na pamamahagi nito. Nakikipag-ugnayan na rin sila sa Department of Budget and Management para sa agarang dagdag sa kanilang Quick Response Funds. Ang DILG naman, hinihikayat na ang mga lokal na pamahalaan na palikasin ngayong weekend ang mga nakatira sa high-risk areas o mga lugar na mas mataas na banta ang pagbaha at landslide. Halos 918,000 na consumers ang wala pa rin kuryente sa ilang rehiyon sa bansa dahil sa Bagyong Tino. Batay po yan sa datos ng National Electrification Administration as of 3 p.m. kahapon. Kabilang sa mga apektadong rehiyon ay Mimaropa, Western, Central at Eastern Visayas pati Caraga. Paglilinaw ng NEA, ito pa lang yung sakop ng mga electric cooperative at bukod pa sa private distribution utilities. 28 electric cooperatives pa ang nakararanas ng partial interruption. Ang DOE naman may binuong Task Force Tino na magmomonitor sa supply ng kuryente sa mga apektadong probinsya. Ayon sa National Grid Corporation of the Philippines o NGCP, ngayong araw ang deadline para maayos sa mga naapektuhang transmission lines. Sa ibang balita, patong-patong na reklamo ang kinakaharap ng tatlong magkakaibigan sa Quezon City matapos mahuli kam na nanakit at nanutok ng baril. Balitang hatid ni James Agustin.
Bumaba mula sa minamanehong motorsiklo ang isang lalaki at saglit na pumasok sa kanyang bahay sa bahaging ito ng San Simon Street sa Barangay Holy Spirit, Quezon City. Maya-maya pa dumating ang ilang magkakaibigan na nakasakay sa dalawang motorsiklo. Paglabas ng lalaki, nilapitan siya ng magkakaibigan. Hanggang sa nauwi ito sa komprontasyon at pisikalan. Hindi pa riyan natapos ang kaguluhan. Biglang naglabas ng mga baril ang dalawa sa magkakaibigan at itinutok ito sa lalaki. Mabilis na nakaresponde ang mga taga-barangay at operatiba ng Holy Spirit Police Station.
Pagkatapos na ihatid ng complainant yung boyfriend ng pamangkin ng kinakasama niya, ilang sandali lang ho ay bumalik itong boyfriend ng pamangkin ng kinakasama niya. Kasama na ho yung mga kaibigan nito. Pagkatapos ho nun, nagkaroon ng alitan, komprontasyon. So doon na ho nagkainitan yung kabilang panig at doon na ho siya binunutan ng at tinutukan ng baril. Base po doon sa pagtanong-tanong natin doon sa complainant, ay ayaw po ng pamilya nila doon sa boyfriend po ng pamangkin nila. Kaya hindi siguro tanggap nitong boyfriend, kaya nagkaroon po ng ganong insidente.
Naaresto ng pulisya sa lugar ang 20 anyos na boyfriend at ang kaibigan niyang 23 anyos na nahulihan ng kalibre 38 baril na kargado ng mga bala. Sa follow-up operation, nahuli naman ang 26 anyos na kaibigan na nakuha na ng kalibre 45 na gun replica.
Request na po tayo ng firearms verification, pero po lumalabas doon na hindi po sila lisensyado na magkaroon po ng sarili nilang baril.
Tumangging magbigay ng pahayag ang 20 anyos at 26 anyos sa mga sospe, habang ang 23 anyos nilang kaibigan.
Sa korte na lang po natin pag-usapan, sir.
Maharap ang tatlo sa reklamong grave threat. May karagdagang reklamong physical injury ang 20 anyos, habang ang dalawa pa niyang kaibigan ay reklamong paglabag sa Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act. James Agustin, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Ito ang GMA Regional TV News.
Mainit na balita mula sa Luzon, hatid ng GMA Regional TV. Patay ang isang pedestrian nang mabangga ng bus sa Gumaca, Quezon. Chris, ano ang detalye ng pangyayari?
Connie, hindi raw gumana ang preno ng bus kaya nito nabangga ang binatilyong naglalakad noon sa kalsada. Base sa investigasyon, bago ang insidente ay nasiraan ang bus sa barangay Inaklagan. Nagtulungan ang mga pasahero nito para itulak ang bus at nang mapagana, nawala naman umano ito ng preno hanggang sa magdire-diretso sa bangin. 17 sa 29 na sakay nito ang sugatan. Pahirapan ang pag-rescue sa kanila dahil madilim at matarik sa lugar. Hinahanap pa ng mga otoridad ang bus driver. Sinusubukan pa naming kunan ng pahayag ang pamunuan ng bus. Patay din ang isang lalaki nang mabangga naman ng isang armored van sa Currimao, Ilocos Norte. Ayon sa pulisya, nag-overtake ang armored van hanggang mawala ng kontrol ang driver nito. Doon na nabangga ang lalaking nakikipagkwentuhan lang daw sa gilid ng kalsada. Nagtamo siya ng matinding sugat sa ulo na kanyang ikinamatay. Nakaligtas naman ang kanyang mga kasama noon. Sumuko sa pulisya ang driver ng armored van na wala pang pahayag. Ayon sa Currimao Police, nagkaroon na ng pag-uusap ang driver at mga kaanak ng biktima. Patuloy pa ang investigasyon.